Abay grabe nga, parang bangungot etong ang depensa ng New York Knicks na shutdown ng Wizards offense. Well, sa second preseason game kasi netong New York Knicks ay talaga nga namang pinatikim nila etong Wizards kung ano ang kanilang potensyal pagdating sa defensive end na sila'y talagang very elite. Alam naman natin na matapos ngang mapunta si Mikal Bridges dito nga sa team ng New York ay sila'y magiging great defensive team, tapos sinamahan pa ni Karl Anthony Towns na interior defender, rim protector, at yan ay natikman neto ngang Washington Wizards. Panoorin nga natin ang ilan sa kanilang magagandang defensive plays at ito mga idol, papakita agad nila ang kanilang versatility dahil itong si Mikal Bridges picking up Jordan Poole full court, isa sa mga best ball handlers in the N B A. Pero matapos niya ngang ma-blow by itong ang si Mikal ay sinalubong nga siya dyan ni Josh Hart at agarang na-shutdown ng pinto. Kaya naman mga idol, nag-retreat si J P, binalik ang bola sa kanyang teammate na si Kyle Kuzma and they swing it on the other side, pero nandun nga si O G Anunoby naman, isa rin sa top three perimeter defenders ngayon in the N B A, nagresulta tuloy yan sa turnover. Next possession, sinubukan ni J P na alisin itong si Mikal sa pamagitan nga ng pagbibigay ng screen sa kanya at napunta naman sa kanya si Josh Hart, isa rin mga idol sa mga magagaling din, good defenders in the N B A. At nung ibo-blow by niya na nga si Josh Hart ay sinalubong naman siya ni O G Anunoby on his right side. At yan mga idol, naistilan nga siya dyan, another turnover. At siguro dito ay bad trip talaga si Jordan Poole. Nang dahil sa play ngang ito ay malalampasan niya na sana si Mikal Bridges matapos nga ng kanyang jab step then drive hard. Pero ang nangyari mga idol ay nandun si O G Anunoby para nga salubungin siya at pigilan siya. Kaya naman nag-retreat na naman si Jordan Poole, went on the other side of the court. Pero nakarecover na nga itong si Mikal Bridges sa depensa at siya'y nahirapan dito. Another great stop for them. And look at this full play mga idol kung gaano nga ka-high I Q defenders ito ngang mga players na ito ngang New York Knicks. Matapos nga ng spin move ni Alex Sarr dito ay alam ni O G na ipapasa niya ito sa kanyang teammate at the top na si Kuzma. Kaya naman diretso siya sa passing lane to steal the ball, kaso na out of bounds nga lang. At dito kayang-kaya rin mga idol ni O G Anunoby ang pagpipick up na ito nga ni Mikal Bridges sa kanyang mga binabantayan at naistilan niya nga dito si Alex Sarr is steal para nga dito sa great defender ng New York Knicks. At sa buong laban ay parang binangungot nga talaga ng New York Knicks defense ito ngang Washington Wizards offense, kaya naman ang score natin one seventeen to ninety-four, blowout nga ang nangyari. Tapos samahan pa yan ng grabe rin nilang opensa. Si Karl Anthony Towns twenty-five points, twelve rebounds, Jalen Brunson twenty-three and three, Mikal sixteen and five. So talaga nga namang grabe ang maring maging team ng New York Knicks nang dahil hindi lang sila basta-basta elite defensively. Maybe sila ang best defensive team in the N B A at grabe rin ang kanilang opensa nang dahil marami rin silang weapon dyan. So definitely a team to watch out. Ito ang team ng New York Knicks sa parating na regular season.